Uy, Tata Dodong! Huy!
Oh!
Ano na?
Ano man na?
Turog sa naman, turog sa trabador naman. Sa kung nagturog ka natin, na kan shirt mo.
Nya ara mo nagbabalik-balik baga ko sa uma, dawa barato ng paroy.
Dahil ka naman ang pirmi ka na sa naman ka na maturog na may trabador.
Mm, mm, no, uga ka na ako mag-umakuta.
Yan na.
Dahil naman nagmamahal ang paroy.
Tayo nga ni kundi paano naman nga ni kita kani magkakan kundi kita mauma.
Ay, iyan na lang kakanon ta ano umahon ta.
Ni mga aki, ni mga kuapo ta.
Tadae na yan, kabarali na yan kan uumahon ta lang na pangkakan.
Kaya nga ni iyo. Kuya.
Dahil naman nagmamahal. Abono mahalon.
Iyo nga ni.
Ang krudo mahal. Ang medisinang sa ulod mahal.
Kaya.
Panduot. O ano pang makukuata kung uurumahon ta pa yung gabos?
Hindi, tayo nga ni kundi day man.
Puros na siya na sa utang.
Day man nga ni pwede. Umala nga ni si Crudo, inubos mo na naman si sarong drum.
Ay, nakaw nga siya ta. Siging ribok mo, magpatubig, magpatubig. Imbis ko, dahil nag-iiro, subuon mo.
Dadaw si... Hmm, kau na. Kau na duman na din ang paribog yun na yan. Kung dahil na kita magkumadi, dahil na.
Sarak-sarak na yung nguso mo kaya, ribok na.
Hmm. Di ka man ribok kung kayo malayan. Nag-ati na kan mo, nagpartuturog.
Naara mo na bagang nagpairiiglip, taali pa lang ko sa uma.
Hmm,
<laughs> Dumana naman si Dodong.